Ayan guys, good morning. Ayan, ang lakas ng alon. Ay. Oops. Mga namimingwit sila, ago mo. Wala ba nagbebenta dyan? Baka? Ay, guys, ayan o, mga pasahero. Ang daming kalabaw. Ang daming kalabaw, guys, oh. Naglutangan yung mga ulo nila. Sa dalawa, tatlo po. Ang daming kalabaw. Ayun pa, oh. Mga kalabaw yan, guys, oh. Lutangan yung mga ulo nila, oh. <laughs> Ayan, mga pasahero, uuwi sila sa Talim. Ayan, morning guys. Kamusta ang araw ninyo? Ayan, ang lakas ng hampas ng alon. May mga namimingwit. So, mga namimingwit, guys. Good morning. Morning, morning, morning. Ayan. Ayoko lumusong kasi nakapatos ako. <laughs> Ayan guys, ang dami oh. Ayun oh, marami na siyang huli. Mimiwas siya. Mimingwit. Ito, kaya inalis nila yan. Ayan yung peryahan. Ayan guys. Oh. Kasi inabot dito yung tubig. Ayan oh, sweet naman nila. Sana all. Ay. Ah, lakas ng ano. Ito guys, dati walang tubig. Doon lang, doon, sa pagbabang doon. May ano pa rin doon, may simento. Ngayon, hanggang doon.
Ayan guys. Ayun, papuntang Talim, mga pasahero. Ay, mga namimiwas sila guys. Oh. Namimingwit sila ng talapia. Sobrang lakas ng hangin. Ayun yung mga bahay na yun. Ano yung kubo yun, Gom? Ayun guys, inabot na yung kubo, oh. Kubo ng tubig. Lakas ng hampas ng alon, oh. Mga namimingwit sila. May huli na ba kayo? Pabili! Ayun guys, ayun, mga nanguhuli din yun. Yun, sa dulo.
Eh, okay, oh. Nakakadahil dito.
Hindi pa ano yan?
Bago pa ito.
Ah.
Bago pa ito yung club. Hahanap ko ng brush ko. Itong para kita ko.
Hmm?
Hahanap ko ng brush ko ng ano.
Ano yan, gumanod din yan. Itong mga kawayan na to. Taas ng tubig, oh. Ayun, ang talim.
Okay, okay, oh.
Ayun, ayun. Wala naman eh.
Mga sumabit na buwan.
May mga huli ba dyan pagkat ganyan kalakas ang alon?
Lalaki ng buka ng mga yan. Ha? Lalaki ng buka ng mga yan. Mapalad yung buka ng mga yan. Nalubog mo pa yan, lalo.
Ba't ayan na yung mga kalabaw, oh? Di ba nalulunod yan? Ayan na guys, yung mga kalabaw, oh. Ang dami. Kanino yan, Gom?
Lalo ko
<laughs>
Konti na nga lang yun. Dati dami ko.
Ang daming kalabaw.
Bebenta na. Pero, maraming sila yan. Paano din siya, oh. Kala mo sila.
Ay, kakampuna na.
Yung mga nakalutang guys, mga ulo yan ng kalabaw.
Kaya pala, oh. Para nanda.
Yan, mga kalabaw yan. <laughs>
Ano lang, ligaw lang, no?
Party-party less sila.
Nung araw.
Swimming, swimming pag may time. Oh, diba?
Mga nanakaw dyan. Nung araw na.
Pinababayaan na sila dyan, ano?
Yan lang, may Pasko naman yan. Na, may Pasko na matanda. Babalik.
Guys, ang dami nila. Oh, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. 22 yung ulo. Ulo ng kalabaw. <laughs> Swimming. Uwi na. Wala kami makitang nagtitinda dito ng tilapia. Ayun si kuya, oh, marami na ring huli.
Sa dagat na ano. Sa dagat, pag
Ano guys. Welcome to Barangay Gulod, Cabuyao, Laguna. Ayan, hunting for more. Patindig subdivision. Ayun si ano. Sino yun? Guys, baybay natin ang Barangay Gulod. Purok 1 hanggang 6. Dahil malakas ang hangin, takpan. O siya, Ate Ame. Dire-diretso lang. <laughs> Ito ang Purok 1. Dati kami dito nakatira sa Purok 1. Shout out kay June at kay Sonia. Ito yun, oh. Ayun.
Thank you. Labas na kami ng gulod. Oh. Dito kami dadaan. My goodness. Sige. <laughs> May hinahabol ba kayo? <laughs> Karerahan pala dito eh. Ang haba nitong kalsada guys. Oh.
Wala tayong ano. Wala tayong load eh. Naka-GPS ako.
Upo. Saan papunta yan? Saan papunta ang daan na ito? Wow, ganda ng mga halaman. Ang ganda naman dito oh. Ang daming bulaklak. Oh, saan na to?
Ne, saan labas yan? Yan, kalsada niyan. Saan labas yan?
Mamatid.
Hindi mo alam yan kung saan lalabas yan?
Sige. May mga nagtitinda eh oh. Ayan, may tilapia. Wala. Ano yan?
Ito, hindi mo alam. <laughs> Ligaw-ligaw ka.
Saan ang labas yan?
Ha?
Saan labas ito?
Mabuhay.
Mabuhay.
Ay, papunta ng highway. Mabuhay daw. Mabuhay, gano'n ang takbo ka ng Release ng train.
Ah, release ng train. Ah.
Mabuhay.
Sige po, thank you. Baka doon sa dinaanan nyo.
Ano, helmet?
Ha?
Mag-helmet.
Okay. Para lang tayong nasa ano eh. Para lang ako nasa amin, sa Bicol. <laughs> Ayan. Palayan. Palayan. Tapos, may kubo doon sa gitna. Road trip. Long drive. <laughs> Para pumunta na tayo ng ano nito, ah, Antipolo.
Basta walang dead end. Basta walang dead end. Yung mga pupuntahan natin. Hindi ko na nga kayang balikan yung pinuntahan natin eh.
Ayun, yung isa. Mga halaman din dito eh.
Yung main road na yun.
Kumaway sa akin yung ano, no, sa second floor. <laughs> Oh, dito pala mga taniman, bilihan ng mga ano, oh. Sus Mario Joseph Gom, sana yan. Baka dito tayo. Oh, ito nga, dito ka dumaan sa likod mo. 'Di ba? Nakuha din ang daan na yun. Nagsuswing ang mga batutay. Ang daming kotse. Mahaba-habang biyahe.
Tama ito ang daan natin. Cabuyao tayo malabas.
May not road. May not work. Ayan na nga. Natumbok din. Dito na kami sa Cabuyao. Laguna pa rin. <laughs> Ang layo ng aming nilakbay. Kami pauwi na, guys. Ay, hindi pa naka-subscribe dyan, subscribe na. Like and share. Pindutin ang kampana. Babush!